Good morning! Paggising sa umaga. Good morning! Paggising sa umaga. Maghawak ng listahan, tayo ay maglista. Pagtapos nito ay mag-refill tayo ng mga wala nang stocks gaya nito, wala nang stock dito sa aking Winston. So, magre-refill na tayo. Ang tagal dumating ng aking Winston ni G T I. Hanggang ngayon wala pa. Wala na akong stocks. Nag-o-order na ako sa daily order ko kasi hindi pa sila dumarating. Ubos na yung aking mga sigarilyo. Kaya ayan, mag-refill muna ako at maglista. Ngayon naman ay magsasalin tayo ng bigas. Yun. Kagabi, in-order ko yan kagabi. Grabe na talaga ang mahal ng bigas mga ka-viewers. twenty twenty-five kilos nga lang yung in-order ko. Kasi nga, pabago-bago ang presyo. Dati kasi, biglang nag-stock ako. Tapos yun nga, biglang binalita na pabababain <laughs> daw yung bigas. Kaya, ayun, nadala na ako. Kaya sabi ko ngayon, kalakalahati lang muna. twenty twenty-five kilos lang muna. Tapos, baka bumaba, tumaas, bumaba, tumaas. Yun. Kaya, twenty-five kilos lang yung binili ko. Ang kilo na nakuha ko ay fifty-five. Benta ko lang fifty-eight. O, diba mga ka-viewers? Grabe ang mahal ng bigas ngayon. Kaya, ayun. Sana na lang talaga bumaba na. <laughs> Grabe mga bigas eh. Bumaba, tumaas, bumaba. Kaya ang hirap mag-stock ng bigas din kung kunwari bumaba, tas mag-stock ka. Or, ay hindi. Oo, kasi baka bigla pang, kunwari bumaba ng konti, tapos kumu-, nag-stock ka, tapos bababa pa rin pala talaga. Pabababain pa. O, di ba? Damay-damay ko. Kaya ayan, magre-refill muna ako ng bigas.